Buhay po mga kabarangay, muli yung pagbabalik at panibagong vlog na naman. At hapon na nga mga kabarangay, inabot na kami hapon. Kami po ang mag-asawa ay nag tatabas at nagagamas-gamas po nitong uh, taniman ng pakwan. Ngayon po mga kabarangay ay medyo mahaba na talaga yung bagin po nung o yung bagin po ng pakwan, yung puno ng pakwan. Mahaba-haba na po talaga mga kabarangay. Kaya po mga kabarangay, uh, tinatamnan din po namin ng upo doon sa pagitan, ano po, para isang dilig po kami.
Yan nga sa basket sa may ano.
Uh, ngayon po naman, upo naman yung aming tinatanim mga kabarangay.
Pumasok ka dyan sa papuntang banyo, mayroon dyan basket.
Ayan po.
Tapos kita.
Ayan. Upo naman ang aming tinatanim. Okay, kitang-kita na po mga kabarangay yung mga puno at bagin ng pakwan. Ano po mga kabarangay. At nag-uumpisa na. Yun po, tamo, medyo maganda na po. Update po sa ating pakwan. Maganda na po yung puno. Patuloy na po yung paglago ng puno mga kabarangay. Ano po, puno at bagin. Ah, patuloy na po talaga yung kanyang paghaba na ng bagin, paglago. Ayan po mga kabarangay. At yun po, may nabulaklak na mga kabarangay. Ano? Pero sabi nga po, yung unang bunga nito, ang gagawin po ay bubunutin yung unang bunga, tatanggalin. Ano po mga kabarangay. Uh, alright mga kabarangay. At <clears throat> ito na nga, patuloy ang pagtatanim muli. Upo naman mga kabarangay ang atin pong itinatanim sa pagitan naman. Ano po, dadagdagan. Sayang po kasi mga kabarangay, ngayon po kasi ay umuulan pa. Ano po mga kabarangay, kaya tinatamnan namin ng upo naman ito.
Asa na? Lahat na yan.
Barangay, alright. Ayan, upo. Upo naman po. Tinatanim namin ngayon ay upo. Ayan o. Ito po ang pagtatanim namin ng upo mga kabarangay. Ayan. Ito po ay upo. Dalawang puno lang. Dalawang buto, tatlo.
Tatlo.
Yun, ang tinatanim po namin ang gusto ng asawa ko ay tatlo. Ay, gusto ko nga po mga kabarangay, dalawa lang. Ay gusto ay tatlo, ay di tatlo.
Dalawa, tatlo.
<clears throat> Dalawa, tatlo.
Dito po ito mga kabarangay sa wala hong tanim na uh, pakwan. Ito po kasi walang tanim na pakwan. Nandun po sa kabila ang tanim na pakwan, tapos andito po sa kabila yung isa. Kaya nandito po sa gitna namin tinanim. Kasi sayang po mga kabarangay, yung linis na naman namin yung ano po, tao, kaya ho malinis na. Ano po mga kabarangay. Ang natitira lang po talaga na nakikita nyo uh, mga kabarangay ay yung uh, tanim po na pakwan, ano po, na malalago na. Uh, dito sa bakante, sayang naman po yung aming gamas, yung linis namin. Kaya ho tatam, tinatamnan na po namin ng upo mga kabarangay. Ano po, ito, kasi sayang po yung <clears throat> linis namin. Ano po mga kabarangay. Yun mga kabarangay, at diretso lang kasi mga kabarangay, umu umuulan pa rin po. Ngayon po ay Marso na, pero may ulan pa rin tayo, may hangin pa rin na amihan. Ano po mga kabarangay. Kaya uh, habol kami nga ng tanim ng okra, upo, ano po, talong. Habol po kami ng pagtatanim. Yun nga lang po mga kabarangay, dahil sa sobrang busy ko po ngayon sa mga panahong ito, ay di mga kabarangay, <laughs> hindi po masyado makapaghalaman. Ano po. Kaya po ngayon nakapag-vlog na uli. Dahil sabi ko nga po sa inyo barangay, hindi ko na po pinababayaan ang tungkulin ko kasi ako umaga at hapon lang po nasa taniman. Ano po. Sa pagkatapos ko po maglipat ng mga alagang baka, diretso taniman naman po ako mga kabarangay. Kaya po yung, yung gawa ko. Yan po mga kabarangay, tanim kami ng upo dito. Ayan po, unang tanim namin na dito. Yan po, kita po mga kabarangay, ano. Ito po yung upo. Upo din po ang tanim dito. Yan. Sunod-sunod po mga kabarangay ang tanim ng upo hanggang doon. Dire-diretso. Ano po? Uh, mga kabarangay, para abutin man po ng Abril, uh, kayang-kaya naman po namin itong diligan mga kabarangay. Yun nga po, hindi ko pa natitesting uli yung akin pong uh, power spray na ginagawa kong water pump. Ano po, yun po kasi ang ginagawa kong water pump, yung aking power spray na uh, kumukuha ko ng pandilig doon po sa sapa, tapos iniipon ko po sa drum at yun ang aming idinidilig. Ano po, hindi ko pa ho natatry dahil nga po ulang-ulan pa rin mga kabarangay, dire-diretso pa rin ang ulan. Yun, at kami mag-asawa po mga kabarangay, ayan pa rin, tuloy pa rin ang pagtatanim. Sayang po kasi yung uh, panahon, butit maulan pa. Siguro kayang pasibulan yung taninim ko pong okra nung nakaraan, uh, sibol na po siya mga kabarangay. Ano po. Kaya Tapos ang lakas pa rin ng hangin na amihan. Kaya po maulan pa. Kaya yan, ang ulan pa rin mga kabarangay. Akala ko nga po wala na masyadong ulan, ay maulan pa rin. Yan po mga kabarangay. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Yung luya nga po pala mga kabarangay, okay naman. Maganda po yung ani. Naibenta na po namin ang luya mga kabarangay. Tsaka po yung ube. Ano po mga kabarangay, naibenta na rin po namin. At saka po yung balinghoy mga kabarangay, naibenta na po namin. Yun, medyo kumita naman mga kabarangay. Maayos naman at meron na uling uh, dagdag kita, ano mga kabarangay. Dagdag kita. At ito pong aking mais mga kabarangay, malapit na po yung aking mais. Yan mga kabarangay, sa likod ko yung mais. Yan, oh. Yan mga kabarangay, oh. Malapit na po siyang matuyo. Ngayon po Marso ay aanihin na po namin yan mga kabarangay. Ito pong uh, mais. Ano po, pagbalik ko po mga kabarangay, kasi po ako ay paalis papunta po ng seminar ng National Congress, ano po, sa Liga ng mga Barangay mga kabarangay. Pagbalik ko, uh, harvest na po naman kami ng mais. Ano po mga kabarangay. Mga kabarangay, tingnan nyo po yung aking mais at mm, iba na. Patuyo na po siya. Iba na po ang kulay. Talagang malapit na pong matuyo. Ano, malapit na po siyang harvest. Kaya pag-harvest po ng mais, sasamahan, samahan din po niyo ako mga kabarangay sa pag-harvest ko po ng mais. Ano po. Yun yung aking anak na isa. Dinala <laughs> po kami ng kape mga kabarangay. Oh. Kami mag-asawa dito sa taniman. Ano po. So yun po barangay. Ang lakas pa naman po ng hangin at parang uulan na naman. Ano po. Wala hong talagang tigil pa rin ang ulan. Marso na po pero walang tigil pa rin po ang ulan. Kaya ho, tumanim nga kami na ngayon ng okra, upo at saka talong. Tinanim na po namin yung aming mga ibang halaman pa kasi sayang nga po, nag-uulan pa kahit Marso na. Uh, Abril na lang po kami magdidilig na magdidilig. Sigurado magtataginit ng Abril, doon po kami uh, mag-ipon, mag-ipon na palagi ng tubig galing po sa sapa. Ano, at doon po namin pagdidilig. Po mga kabarangay, uh, tatapusin po namin yung aming pagtatanim ng upo. Ano po? Po mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat na panonood sa aking mga video. At ngayon nga lang po uli nakapag-vlog dahil sobrang busy po talaga. At may ginanap po kaming uh, community assembly, ano po, para po sa ating mga estudyante na uh, tumul tumutulong dito sa ating mga barangay. Ano po? Po mga barangay, maraming maraming salamat po sa lahat po na may mga kaarawan ngayon. Maligayang maligayang kaarawan po sa inyong lahat. At sa mga papauwi po sa inyong tahanan galing sa trabaho, mag-ingat po kayo mga kabarangay. At sa papasok po sa trabaho, mag-ingat din po kayo mga kabarangay. Ingat po at maraming maraming salamat po. At kami tatapusin na namin po itong uh, aming pagtatanim ng uh, upo. Ano po mga kabarangay. Yan po mga kabarangay, salamat po. God bless po sa inyong lahat mga kabarangay.